Magandang gabi mga ka-OFE at nandito na naman tayo bumibisita ng mga SGpreneur. And of course, kasama natin Kris of Don Lechon.
Well, magandang gabi, magandang gabi.
Ayun. So, Kris, bakit ba nag-start magnegosyo ang isang Kris of Don Lechon?
Well, nagsimula tayo para i-share yung napaka-special nating lechon sa mga kababayan natin sa Singapore at sa mga Singaporean din, saka sa mga foreigner. Dahil ito yung pinaka-special nating pagkain.
Ayun. Kailan naman nag-start ang Don Lechon?
Nagsimula to nung May 2016. So magna 9 years na po tayo. At kami po ay nagpapasalamat sa patuloy niyong pagsuporta sa amin.
Ayun. So, syempre, since nabanggit na natin ano ba yung business and kailan siya nag-start, para naman sa gustong matikman ang lechon ng Don Lechon, paano sila makaka-order or paano nila pupuntahan ang Don Lechon?
Meron po tayong dalawang branches sa Singapore. Ang unang branch po ay sa Gradling Square na malapit sa Paya Lebar. Ito po ay sa 511 Guillemard Road. Ang pangalawang branch po natin ay nasa 430 Upper Changi Road. Ito po ay sa East Village Mall, malapit sa Tanah Merah MRT.
Yan. So mga ka-OFE, abangan ang buong kwento ng Don Lechon sa OFExperience. So kita-kits tayo doon.
Maraming salamat po.